Go, Tita Jet!
Thank you.
Congrats, Tita Jet!
So overwhelming. Lord, salamat na salamat. Salamat sa inyo kasi itong blessings na ito galing lahat sa inyo. Kung hindi sa inyo, wala ako dito. Kung hindi sa inyo, hindi nangyari ang 1 million na income na ito. Dahil tinulungan niyo ako na everyday pinagdadasal ko na, Lord, bigay mo lang sa akin ang kailangan ko. Hindi na ako humihingi ng any particular thing. Basta ibigay lang niyo sa akin yung kailangan ko at gagawin ko with all my heart. I'll do my best and I'm very grateful to you forever.